Sa loob ng maraming siglo, pinangarap ng mga tao na makatawid sa malawak na karagatan at pagdugtungin ang mga kontinente. Gumawa tayo ng mga barko para maglakbay sa ibabaw ng tubig. Gumawa tayo ng mga submarino para tuklasin ang kailaliman. Pero ang ideya ng paglalakbay sa ilalim ng dagat, mula sa isang kalupaan patungo sa isa pa, ay nanatiling mahirap abutin. Hanggang ngayon, ang pinakamahabang tunnel sa ilalim ng dagat sa buong mundo ay isang patunay ng katalinuhan ng tao, isang kahanga-hangang gawa ng inhenyeriya na nilupig ang mga hamon ng kalaliman. Ang mga daanan sa ilalim ng dagat na ito ay higit pa sa mga kahanga-hangang gawa ng inhenyeriya. Sila ay mga simbolo ng ambisyon ng tao at ang ating walang humpay na paghahangad ng pag-unlad. Kinakatawan nila ang ating pagnanais na makipag-ugnayan sa isa't isa, buwagin ang mga hadlang at malampasan ang tila imposibleng magawa. Ang pagtatayo ng isang tunnel sa ilalim ng dagat, lalo na ang isa na may walang kapantay na haba, ay isang komplikado at mapanghamong gawain. Ang unang balakid sa ganitong napakalaking proyekto ay ang yugto ng pagpaplano. Kailangang magtulungan ang mga inhinyero at geologist para maingat na imapa ang seabed. Pinag-aaralan nila ang komposisyon ng seabed, tinutukoy ang mga potensyal na panganib tulad ng mga fault lines o hindi matatag na kondisyon ng lupa. Ang pressure ng tubig ay tumataas ng malaki sa lalim, kaya dapat kalkulahin ng mga inhinyero ang napakalaking puwersa na kakailanganin ng tunnel na tiisin. Ginagamit ang sopistikadong computer modeling para gayahin ang iba't ibang mga senaryo ng konstruksyon at piliin ang pinakamabuting opsyon. Bawat detalye, mula sa diameter ng tunnel hanggang sa mga materyales na ginamit sa pagtatayo nito, ay dapat na maingat na isaalang-alang. Ang yugto ng pagpaplano lamang ay maaring tumagal ng ilang taon na kinasasangkutan ng malawak na pananaliksik, mga survey at mga pag-aaral sa posibilidad. Ang pagtatayo ng isang tunnel sa ilalim ng dagat ay nagpapakita ng mga kakaibang hamon. Isa sa mga pinakamalaking balakid ay ang matinding pressure ng tubig sa lalim. Para malampasan ito, gumagamit ang mga inhinyero ng mga special na tunnel boring machine o TBM na may mga pressurized chamber. Ang mga malalaking makinang ito ay humuhukay sa lupa, pulgada bawat pulgada, habang ang mga reinforced concrete segment ay inilalagay para ilinya ang mga dingding ng tunnel. Ang isa pang hamon ay ang bentilasyon. Ang mahahabang tunnel sa ilalim ng dagat ay nangangailangan ng mga sopistikadong sistema ng bentilasyon para magbigay ng sariwang hangin sa mga manlalakbay at alisin ang mga usok ng tambutso. Ang mga sistemang ito ay karaniwang kinabibilangan ng malalaking bentilador na humihigop ng hangin mula sa ibabaw ng lupa at iniikot ito sa tunnel. Ang pagpapanatili ng isang matatag na kapaligiran sa loob ng tunnel ay mahalaga para sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga naglalakbay dito.
Ang pagtatayo ng isang tunnel sa ilalim ng dagat ay isang operasyon na 24 oras na kadalasang tumatagal ng ilang taon bago makumpleto. Ang mga pangkat ng mga inhinyero at mga manggagawa sa konstruksyon ay nagtatrabaho ng paiba-iba ang shift, gamit ang mga espesyal na kagamitan at pamamaraan para hukayin ang seabed at itayo ang istruktura ng tunnel. Ibinababa ng malalaking crane ang mga prefabricated na seksyon ng tunnel sa lugar kung saan pinagsasama-sama ang mga ito gamit ang mga high-strength bolts o welding. Sa buong proseso ng konstruksyon, mahalaga ang patuloy na pagsubaybay para matiyak na ang tunnel ay itinatayo ayon sa plano at walang mga kahinaan sa istruktura. Ang mga sensor ay inilalagay sa kahabaan ng tunnel para sukatin ang pressure, paggalaw, at iba pang mahahalagang senyales. Anumang paglihis mula sa pamantayan ay dapat na agad na matugunan upang maiwasan ang mga potensyal na problema. Ang pagkumpleto ng pinakamahabang tunnel sa ilalim ng dagat sa mundo ay isang patunay ng katalinuhan ng tao at ang ating kakakayahang malampasan ang tila imposibleng mga hamon. Ito ay nakatayo bilang isang simbolo ng pag-unlad na nag-uugnay sa mga bansa at kultura sa isang paraan na dating hindi maisip. Ang mga kamangha-manghang gawa sa ilalim ng dagat na ito ay hindi lamang nagpapadali sa kalakalan at transportasyon, kundi nagsisilbi rin bilang pinagmumulan ng pambansang pagmamalaki at isang testamento sa pagsisikap ng tao. Habang tinitingnan natin ang hinaharap, malamang na makakita tayo ng mas ambisyosong mga proyekto ng tunnel sa ilalim ng dagat. Ang mga proyektong ito ay patuloy na magtutulak sa mga hangganan ng inhenyeriya at konstruksyon, na mag-uugnay sa mas malayong sulok ng mundo at lalong magpapatibay sa ating kahusayan sa mga hamon ng kalaliman.